Gamit ang sako ay pwede tayong makapagtanim kung gugustuhin natin. Ito ay praktikal na gawin at hindi magastos na pagtatanim sa bahay pag wala tayong space o lupang pagtataniman. At kahit nga yung may lupang pagtataniman, ay mas ginusto pa nilang gamitan ng sako dahil sa maganda ang resulta nito kaysa doon sa nakadirect na tinanim sa lupa. Sa mga gusto magtanim ng patatas, abay pwede na tayo magtanim nito sa bahay kahit isako lang natin tulad nito. Ang soil composition niya dito ay garden soil, carbonized rice hull, raw rice hull o yung hilaw, at coco coir with one is to one ratio. Gusto ng patatas ang mabuhaghag na lupa para hindi mahirapang makabuo ng tuber o yung laman sa ilalim ng lupa. Pag napaghalo na natin ay ilagay natin ito sa sako. At pag nangalahati na, ay maglagay tayo ng plastic bottle sa gitna, tsaka ito punuin. Dalawang plastic bottle ang pinagdugtong dito, tsaka bubutasan ito paikot. Pag nagdilig o nag-apply ng pataba ay dito na lang ibubuhos para pantay-pantay ang pagkalat ng tubig o yung pataba sa loob ng sako. Sa paghahanda ng pangtanim, pag bumili tayo ng patatas ay piliin natin yung may tumubo na para mabilis na lang mabuhay. Pwede na natin itong itanim agad. Pero dito ang ginawa niya ay hinati niya pa. Tsaka niya ito nilagyan o nilublob niya sa white powder. Ito ay pwedeng fungicide nang sa ganun ay hindi masira o mabulok. At growth hormone para mabilis lang tumubo. Ang practice naman ng iba ay wood ash o abo. Nang sa ganun ay mabilis lang daw maghilom yung sugat. Nang sa ganun ay hindi mabulok. Pero sa tingin ko pwedeng paghaluin natin ang wood ash, fungicide powder at saka growth hormone powder. Yun para mas epektibo. Bubutasan lang ang sako, tsaka ito itanim na dapat nakalabas ang growing point para mabilis lang yung pagtubo nito. Pagkalipas ng sampung araw ay tumubo na lahat. Pagkalipas naman ng thirty days ay malalaki na ito. Common na kalaban natin sa patatas ay itong mites, thrips, aphids na kinakain o inatake ang dahon. Kaya dapat tayo mag-spray laban dito. Pag namulaklak na ang patatas ay ibig sabihin malapit nang mag-matured. At pagkalipas ng tatlong buwan ay pwede na itong harvestin. Kaya subukan nyo ang paraan na ito, lalo na yung mga lugar na medyo malamig-lamig.